Hi guys, luto tayo ngayon guys. Kasi gutom tayo guys, no? Prito pala ako dito ng baboy guys. Ito naman baboy ko guys, napakaliit. Pinakuluan ko muna siya guys bago ko siya pinirito. Napakaliit guys, tingnan mo. <coughs> Yuma. <coughs> Praise God. Kasi ako lang ang kumakain guys. Ito. Yan, tingnan niyo guys. Ito yung ulam ko ngayon, at saka may dalawang itlog ako guys. Tingnan niyo yung prito ko guys. Tingnan niyo yung pagkaprito ng baboy ko. Ah, diba? Ganun lang yun siya guys. Tapos kukuha tayo ng kanin natin kasi mag-diet na tayo. Kasi sinabihan na tayo ng baboy. So, ito yung kanin natin ngayon guys. Para siyang mais. Tinatawag ko dito sa amin na bulgur. Bulgur, bulgur. Pero para siyang mais guys. Ito kasi pag nag-diet ka, kinakain. Kaya diet na tayo, pero diet pa ba ito na baboy ang ulam? Pero kahit na at least, hindi rice na puti ito guys. Oh. Papakita ko sa inyo. Ito guys. See? Kita niyo? Alam niyo to guys? Sino may alam nito? So may alam lang nito guys ha, na kumakain ng ganito. Kahit mapadamihan mo yung kain mo dito guys, para lang itong bugas na mais eh. Ito talaga yung kinakain ko guys kasi mag-diet na tayo, di ba? Mag-diet, sana all. Tapos hindi pa tayo magtatapos din, kakain pa tayo ng prutas natin dito. Yan, para malusog tayo. Tsaka, yung kaibigan ko, mayroon din siyang fried chicken. Pinirito niya. O, di ba? So, makikain din tayo nito. So, dami tayong ulam, guys. Kaya, talagang hindi ka papayat dito. Paano ka ba naman papayat? Ang daming ulam dito sa amin. O, di ba? Pero nasa sa'yo na yun, paano mo i-manage yung kinakain mo. Ito lang guys, o, tingnan mo siya. O, yan. Pinanggot lang guys. Kasi kahapon pa ako nagki-crave nito eh.
Sabi ko, ala, gusto kong kumain. O, di ba? Tapos dalawang itlog para hindi tayo maumay. Diet pa ba to, guys? Parang sa tingin ko, hindi to diet. Lamon to, guys, lamon. See? Ito na. Tapos may dalawang itlog. Tapos may sausawan tayo. Papakita ko sa inyo sausawan natin. Wala na ibang. Oh, ayan. Ito ang magiging sausawan natin, guys. Ano lang yung nilagay ko, guys? Sibuyas, luya, tsaka suka. Yun lang. Yun ang sausawan natin. Hindi tayo maglagay ng toyo. Kaya ano pang hinihintay natin, guys? Tara, kain na tayo. Sabayan nyo na ako ng kain ng gulgul. Tikman ko nga kung okay to. Lutong-luto na siya. So, let's go, guys. Eat. Guys, ito yung ulam natin. Meron tayong kunting baboy na prito at saka yung mais, yung kanin natin mais, parang burger. Dalawang itlog at saka may sausawan tayo. Tara guys, ano nang hinihintay nyo? Kain na tayo. Bye. God bless.